Ikaw, Brent, uh, before nung nag-auditions ka, 'di ba sabi mo parang nung, nung nakita ka ng Star Magic, parang hindi ka humihindi talaga. May times ba na parang na-reject na kayo, ganun?
Oo naman. It's, I think it's part of showbiz talaga na lagi kang mare-reject.
Yes.
Um, yung audition kasi maganda rin siyang training ground eh, para to really put yourself out there.
Mm-hmm.
Pag kasi, di ba, as someone na mahiyain, introverted, ang hirap na ipakita mo yung ano.
Yes.
Pero yun, parang napapractice ako kumbaga. Kaya part talaga siya eh. Kung, kung ma-reject man, eh, edi may next time pa naman. Yung lagi kong thinking. Mm.
Amen, no? Pero after P B B, kasi 'di ba before parang you would have to take a lot of ano, parang madaming audition process na parang meron kang audition, tas final casting, yung screen test, ganun ganyan. Ah, may difference ba siya na parang ngayon, dahil P B B Grand Winners na kayo, meron na siyang parang um, prestigiousness, ganon, 'di ba?
Ako before, to be honest kasi before, hindi talaga ako nag-audition, binibigay nila sa akin yung roles.
Okay, ah, mm.
Kaya din, kaya din parang before nahihiya ako kasi sabi ko, if they're just gonna get me because of my, like yung reach, gano'n, nakakahiya kasi baka hindi mo mabigay yung magandang trabaho sa role na ibibigay sa'yo.
Mm. Yes. Ah, yes. Oo.
So ako talaga yung parang nag, ano na no, yes, para like matuto muna ako talaga kasi nakakahiya.
Nagno-no mismo. Okay.
And then now, it's more of a siguro pressure na kailangan mong i-meet yun na mas, for example, bibigyan ka ng work ngayon. So, kailangan mong mag-work talaga sa sarili mo para mabigay din yung best mo talaga sa ibibigay sa'yo.
Hmm. Yes. So parang ngayon gusto mo nang may bala ka.
Yeah.
Kumbaga. Eh, do you think there there was a difference nung nag-ano ka, after P B B, na you want may, wala na yung ganong parang tingin sa'yo ng mga tao na kaya mo naman eh, hindi ka lang vlogger, na you just have to talagang pumunta ka sa workshop, ganon.
Mm.
So may difference ba ngayon sa tingin mo?
Oo naman. Oo naman. Kasi feeling ko ngayon mas may drive din and push din kami talaga na mag-workshop talaga or magpagbutihan.
So ngayon mas masasabi mo pa siyang um, mas kaya mo or hindi ka na makano, ganon. <laughs> May moment ka bang ganyan?
Mas kaya, hangga't kaya, hangga't kaya talaga.
No. Hanggat kaya. Ikaw naman, Brent.
Ano mo ulit yung ano?
Ay, sorry! Yung ano, kasi parang, do you know, you know how before yung audition process, madaming rejection.
The, ah, yeah, yeah, yeah. Okay. Um, I couldn't say pa na uh, ma-differentiate ko since ilang months pa lang naman po kami paglabas.
Yes.
Pero like with the roles we um get now, I would say mas challenging siya com- as compared to my previous ones.
Mm.
Yes.
And yun nga, um, for the roles I have now, hindi ko siya pinag-auditionan <laughs> siguro. So yun, yun uh, pinag-auditionan.
Hindi mo rin siya pinag-audition, no?
Kaya yun yung difference ngayon, I would say.
Ay!
Opo.